Katupa Vlog, maglatag ka nga ng talata na nagsasabing may taong hindi kilala ng Diyos. Tulad ng sabi mong panghuhusga na di ako kilala ng Diyos. Well, Katupa, no? Lilinawin ko lang, no? Hindi po ako nanghuhusga. Ayon po sa akin, ay binabasa ko lamang po ang mga talata sa Biblia at ito po ay aking pinapaliwanag. Ngayon po, kung sinasabi niyo pong uh, ito po ay panghuhusga, well, isa lang po ang tamang pagkaunawa dyan. Kayo po ay tinatamaan sa pagpapaliwanag ko sapagkat kayo po ang nasasapol, no? Kayo po ang tinatamaan sa aking pagpapaliwanag base po sa salita ng Diyos na aking binasa sa Biblia, no? Well, Katupa, no, ang tanong mo dito na maglatag ako ng talata na nagsasabing may taong hindi kikila- kikilalanin ng Diyos. Papatunayan ko sa'yo na meron pong taong ah, hindi kikilalanin ng Diyos. Maging ang ating Panginoong Hesukristo ay meron din pong taong hindi niya kikilalanin sa araw ng paghuhukom. Well, Katupa, ito po ay hindi imbento, ito po ay nakatala mismo sa Biblia. So, pakinggan niyo pong mabuti. Well, Katupa, ganito ang mababasa natin sa Mateo, versikulo siyete, talatang twenty-one hanggang twenty-three. Well, Katupa, no, ito ang sagot sa iyong katanungan para uh, malinawan ka po na meron pong taong hindi kikilalanin ng Diyos at ng Panginoong Hesukristo. Sabi dito sa talatang twenty-one, hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. Tuloy natin, no? twenty-two. Sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangaral kami, nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala? twenty-three. Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. So, well, Katupa, no, napakalinaw po ng ating binasa sa talata na meron pong uh, hindi kikilalanin ang ating Panginoong Hesukristo, maging ang Ama sa langit, no? Sapagkat paunang ang sinabi ng ating Panginoong Hesukristo sa talatang ito, sa talatang twenty-one, ang sabi dito, hindi lahat anya na tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit. No. Yun po ang pagpapaliwanag ng ating Panginoong Hesukristo. Ang tanong, sino lang ba niya ang makakapasok sa kaharian ng langit? Ang tuloy natin, no? Ang sabi dito, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit. So, yung palang makakapasok sa kaharian ng langit ay yung mga taong sumusunod sa kalooban ng Ama. Ngunit yung hindi mga susunod sa kalooban ng Ama, ito anya ay hindi kikilalanin ng ating Ama na nasa langit. No? Napakalinaw po na meron pong talata na Mababasa natin na meron pong kikilalanin ang tunay na Diyos na mga taong hindi niya kilala. No, napakalinaw po ng talatang binasa natin. Tuloy po natin, no, ang salita ng ating Panginoong Kristo. Sa twenty-two, ang sabi dito, sa araw anya ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, hindi po ba't sa iyong pangalan ay nangaral kami? Nagpalayas ng mga demonyo at gumawa ng mga himala. Ganito ang sagot ng ating Panginoong Kristo, hindi ko anya kayo kilala. Lumayo kayo sa akin, kayong mga gumagawa ng kasamaan. Maging ang ating Panginoong Kristo rin po ay pinatunayan sa talatang ito na meron siyang taong hindi niya kikilalanin. Ang tanong, sino ba yung mga taong hindi niya kikilalanin? Ang sabi dito, sila anya ay ang mga gumagawa ng kasamaan. Ang ano ba yung kasamaan na tinutukoy ng ating Panginoong Kristo? Sino-sino ba yung mga tao na yon? Ito po anya ay yung mga taong gumagawa ng mga uh, paggamit sa pangalan ng ating Panginoong Kristo na wala namang basihan, no? Maging ang mga taong ipinapangaral ang ating Panginoong Kristo na ipinapangaral nila na si Kristo ay Diyos. Sinabi nga sa ibang talata ng ni Apostol Juan na ang taong ipin- hindi tinatanggap ang Panginoong Kristo bilang naparito bilang isang tao, ito anya ay mga mandaraya at mga anti-Kristo. So, isa pa doon, yung mga tao anyang hindi naniniwala sa araw ng paghuhukom. So, ang tanong, no, kayo po ba ay naniniwala sa araw ng paghuhukom? So, hindi po, di ba? So, kaya yun po yung mga taong hindi kikilalanin ng ating Panginoong Kristo, maging ang ating Ama na nasa langit. Hindi niya po ito kikilalanin sapagkat hindi sila naniniwala sa ating Panginoong Kristo. Yun yung hindi niya kikilalanin, yung mga taong hindi nananampalataya kay Kristo. Hindi siya kinikilala bilang isang uh, tao na naparito. Kinikilala nila, siya ay Diyos. So mali po, no? Malinaw nga nang sinabi ng ating Panginoong Kristo dito sa talata na hindi anya lahat ng tumatawag sa Kanya, Panginoon, Panginoon, ay makakaakyat sa kaharian ng langit. Kundi anya, ang makakaakyat sa langit ay ang mga taong sumusunod sa kalooban ng Ama. So, no, no? Sino po ba yung Ama na nasa langit? Ang tunay na Diyos po. Yun po ang ipinapakilala ng ating Panginoong Kristo. Maging ang Ama ay meron din pong hindi kikilalanin na tao. Maging ang ating Panginoong Kristo. No? Napakalinaw po ng talatang binasa natin na meron at merong tao na hindi kikilalanin ng Panginoong Kristo at ng Ama o ng tunay na Diyos. Yun po katupa, no? Napakalinaw.